Nagre-repack ako ng asin ngayon guys. Ito yung ten pesos dito. Rock salt ito. Isang sako yung binili ko. Ito naman may limang piso. Mabilis maubos kahit isang sako yung i-repack guys. Sobrang mabenta, lalo na sa mga nagtitinda ng isda. Marami yung bibilhin nila. Yan. Malaki din yung kita pag nag-repack ka ng asin. Tiyaga lang sa pagre-repack. Hindi ko pa natapos yung isang sako. Yan guys, mag-repack na din kayo. Thank you for watching. Bye-bye.